Sa mga hindi pa member ng LiveGood, yung ini-invite na nakikita nyo na siguro yung LiveGood, yung mga post-post ng LiveGood, o may nag-invite sa inyo ng LiveGood. Pareho nyo, na-invite ako. Ang naka-invite sa akin dito, uh, stranger lang din sa, sa Messenger. So, pero nagtiwala ako kasi pinag-aralan ko. So, bakit ko ba pinag-aralan si LiveGood? Kasi naghahanap po ko talaga ng pagkakakitaan na magbibigay ng pangarap ko. Kasi kung pagkakakitaan lang, madali naman, marami akong pag, pwedeng pagkakitaan. Nagtitinda po ako ng french fries, kaya kong bumalik. O, kaya kong mabuhay kahit saan ako magtinda ako ng scramble. Kaya lang, hindi ko makuha yung pangarap ko. Kasi may pangarap po kasi akong bahay at lupa, maganda sasakyan. O, mataas kasi pangarap ko na hindi, hindi para sa matatalino lang yung mga sasakyan na yan. Yung mga bahay at lupa na yan. Kahit hindi ako nakapagtapos ng kolehiyo, high school graduate lang po ako. Gusto kong magkaroon ng bahay, kotse, pero hindi, hindi ko alam kung saan. So, kaya nagkaroon ako ng interes dito sa LiveGood kasi malaki daw ang kitaan. So, inaral ko siya. So, yun, ginawa ko yung LiveGood. Seven months na ako dito sa LiveGood. February ten ako nag-start, tapos tinrabaho ko siya, sineryoso ko siya. Kasi, kaya ako siya sineryoso, alam ko kasi may pag-asa makuha pangarap. Kasi sineryoso ko yung pagtitinda, sineryoso ko yung pamamasukan, pero wala naman din yung pangarap ko kahit seryosohin ko yun eh. Oo, baga yung sipag ko, wala sa tamang direksyon. Kaya nung nakita ko LiveGood, dito na lang ako magsisipag. So sa seven months na yun guys, maganda na rin nangyari. Naku nakuha ko na po yung dalawang pangarap ko. Yan po yung sasakyan sa bahay. Okay, so ngayon, awa ng Diyos, tuloy-tuloy pa ako sa LiveGood at hinahataw ko pa rin siya. So, ang sikreto lang dyan guys, ang unang-unang gagawin mo, kailangan mangarap ka muna. Kasi baliwala lahat ng mga opportunity na i-offer sa'yo kung wala ka namang pangarap.
Naging opportunity na lang.
Oh, wala siya. Kasi magkaka-interest ka ba naman sa opportunity na kumita ng daan libo kung wala ka namang hinahabol na daan libo? Ang hinahabol mo lang pambayad ng kuryente, makakain tatlong beses sa isang araw. Siyempre, hindi mo na kailangan mag-live good. Kayang-kayang, kayang-kayang kunin ng employment yan. Gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, di ba? Kung pagkain at pagkain lang, kaya ko mabuhay sa pagtitinda ng french fries. Kaya lang may pangarap kasi ako at hindi kayang ibigay nung pagtitinda. At hindi rin kayang ibigay nung pamamasukan. Kaya ako nagka-interest. So ngayon, kaya minsan hindi ka interesado kasi hindi ka pa nagsisimulang mag, mag-set ng goal. Ngayon, habang napapanood mo itong video na to, isipin mo, ano ba yung gusto mo? Gusto mo ba magkaroon ng kotse? Gusto mo ba magkaroon ng bahay?
Gusto mo ba pagtanda mo hindi ka na hihingi ng pera sa mga anak mo? Hindi ka na aasa sa S S S? Gusto mo ba magkaroon ng mga properties na para pag tumanda ka, kumikita ng pera? Kahit may sakit ka, kumikita ka ng pera. Kahit nagbabakasyon ka, kumikita ka ng pera. So kung yun yung mga pangarap mo, wala yan sa employment. Unless, unless merong may, may, may hindi magandang ginagawa. Or isa ka sa mga vice president ng kumpanya. Pero kung ordinaryong employee ka lang, parang mahirap kunin ang pangarap. Pangalawa, kung magbi-business ka, wala ka namang malaking kapital. Ako nga yung kapital ko na fifty mil, inutang ko lang yon. fifty thousand kapital sa French fries. At hindi ako yayaman dun. Pero ginawa ko ng paraan yung fifty thousand. Hindi ako yayaman dun. So ngayon, kung hindi ka yayaman sa ginagawa mo ngayon, hindi mo makukuha yung goal mo sa ginagawa mo ngayon, bakit hindi mo tingnan si LiveGood? Si LiveGood kayang ibigay. Napatunayan ko na po yan. At hindi lang po ako ang kumikita, marami na po kami. Kaya kung iisipin mo, kung saan ka magbibigay ng oras, ng effort, isipin mo, saan? Sa LiveGood o sa ginagawa mo dyan na matagal mo nang ginagawa, sampung taon mo nang ginagawa yan, pero hindi mo pa rin nakukuha pangarap mo, hihintay mo ba ba ng another ten years na naman? Magtatapon ka na naman ng ten years dyan. Alam mo na nga hindi mo na nga nakuha eh. Sabi nga nila eh, if the plan doesn't, if the plan doesn't work, change the plan, but never the goal. Kung hindi na, kung hindi mo makuha diyan, kung hindi mo makuha yung pangarap mo diyan sa ginagawa mo ngayon, ba't hindi mo subukan baguhin? Oo, oh, masipag ka naman eh. Kailangan mo lang ng tamang opportunity. Live good guys, live good. Ako na nagsasabi sa inyo guys, LiveGood po is the best opportunity na pwedeng makuha pangarap mo. So sana uh, may naitulong ako sa iyo, sana may na-realize ka, sana may naitulong ako, sana maging successful ka. Okay, so yun lang iwan ko sa iyo. Unang unang step, unang step, mag-goal ka muna. Ano ba ang gusto mo? Yun muna. Pangalawa, saan mo kukunin? Saan mo kukunin yan? Anong trabaho, anong negosyo? Okay? Sinabi ko na sa iyo, sa LiveGood pwede yan. Eh, susunod niya, pangatlo, i-workout mo na siya. I-workout mo na, bilisan mo. Okay, so yun lang. Maraming salamat. Alright. Thank you very much.
And give your cheers to our Crown Diamond.